Natagpuan ang inabandonang barko sa liblib na lugar sa Estados Unidos. Marami ang nagsasabing ito ang Arka ni Noe, pero di ka maniniwala sa nakita ng mga autoridad sa loob. Isang grupo ng mga biologist ang nagpunta sa ekspedisyon sa hindi pa natutuklasang gubat. Walang nakakaalam ng lugar na ito. Aksidente silang nakarating doon at di alam kung paano. Una, plano lang nilang pag-aralan ang mga hayop at halaman. Pero may kakaibang nangyari nang pumasok sila sa kuweba para maghanap ng bagong uri ng hayop at halaman sa lugar. Natuklasan ng mga biologist ang isang lihim na lugar na hindi pa natatapakan ng sinumang tao. Doon nila nakita ang napakalaking inabandonang barko. Agad na nagtanong ang isang biologist, "Nakita na ba natin ang Arka ni Noe?" Naging usisa sila. Nagpasya silang pumasok sa sinasabing Arka ni Noe. Pero nang makita nila ang laman, natulala sila at lubos na natakot. Kaya agad silang tumawag ng pulis. Di ka maniniwala sa nakita ng mga autoridad sa loob ng barko.